Hello, magandang umaga, magandang tanghali o magandang hapon sa ating mga kababayan, ano? Kaigsuonan, no? Ang topic ko ngayon ay tungkol dito sa mga sunod-sunod na sakuna sa ating bansa, no? Yung bagyo, yung lindol, yung baha, malalakas na ulan po, no? Kasi nga po, tayo mga Pilipino o mga ibang lahi ay parang sinisisi natin ang Diyos tungkol dito sa mga nangyayaring nagaganap sa ating kapaligiran ngayon, bansa natin, yung malakas na bagyo, yung baha sa Cebu, lindol sa Davao, lindol sa Cebu, at kung iba't ibang bahaging parte ng Pilipinas, sa Aurora Province, sa Quezon Province, sa Bicol, yung mga bahaing lugar, no? Lalo na kahapon hanggang ngayon, nandito pa si Bagyo Uwan. Ang uwan kasi sa Cebu, Bisaya, ay ibig sabihin ay ulan. So, para bang may connect doon sa salitang ulan, ang bagyong Uwan. Kasi ang sa Bisaya na Cebu, sa Bisaya sa Cebu ay yung L nila, pinapalitan nila ng W. Kaya kagaya ng wala, wa, ulo, o, ayan, ulan, uwan. So, yan po yon. So, may connect po, no? Ipapaliwanag ko lang sa inyo, mga kaibigan, na ito pong mga nangyayaring kalamidad ay wala pong kinalaman dyan ang Diyos. Sinisisi po natin ang Diyos na isa daw itong punishment, karma daw, or sa Bisaya pa, silot daw to sa Cebu, sa Davao, kung saang parteng tinamaan ng bagyo. Marami namang bagyo kasi tumama dati sa Tacloban, sa Ormoc, sa Davao, sa Cagayan de Oro, sa Siargao. Maraming lugar na tinamaan na rin bagyo. At laking mga bukang bibig na ating mga kababayan or sa ibang bansa din, na ito daw ay punishment ng Diyos. Hindi po ganun ang Diyos. Ang Diyos po ay mabait, mahabag na Diyos. He is a loving God. He is the God. God is love. No? Ano ba yung God is love? Hindi po siya nagpaparusa sa atin. Kasi ang Diyos po ay siya ang gumawa ng universe, siya ang gumawa ng kalikasan. Law of nature po yan. Tayo mismong mga tao ang abusado. Kagaya ng sinabi ni former DENR Secretary na hindi naman na-confirm si Miss Gina Lopez dahil may tinamaan siyang mga mambabatas na isa sa mga sila sa mga magko-confirm sa kanyang appointment as Secretary of DENR, kaya lang hindi siya na-confirm. Siya nga po, may nasagasaan po ng mga politicians o mga approving officer na kasama sa Commission on Appointment, kaya hindi po siya na-approve. Tingnan mo ang Cebu, nakalbo na yung ano dyan, yung kanilang bundok, yung kanilang lasang or gubat. So, tayo mismo ang gumawa ng ating punishment. <laughs> Law of nature po yan. Kapag nakalbo ang isang bundok or gubat, so pag umulan po mga kapatid, eh siyempre, wala nang mag-hold ng tubig sa ulan kasi nga po nakalbo na nga po. So ang epekto po ay bababa po dito sa may lowland, no? So, sa mababang lugar kagaya ng mga syudad. So ganyan po ang nangyari sa Cebu, sa Davao, kung saan parte ng tinamaan ng bagyo nung araw, yung Yolanda. Dito naman dati sa Marikina. Ano, Marikina talaga mababa yan eh. So huwag po nating sisihin ang Diyos. Sisihin natin sarili natin. At isa pa sa mga dahilan kaya nagkaroon ng matinding baha dyan sa Cebu, no? Sa ibang parte, iba't ibang parte ng Pilipinas, eh dahil nga po sa corruption sa flood control projects. Marami po tayong mga ghost projects na nakadeclare na na project pero wala naman talaga. Baga sa ano, kalag ba o kaluluwa ng project, ghost project. Pero namang flood control na tuloy pero substandard po mga kaibigan. Imbis na ang halo na simento ganito, 10, nilalagyan na lang ng 5. So anong mag-expect? Anong ma-expect mo sa quality ng ating mga flood control program o projects? Iba walang bakal, kalsada walang bakal. Substandard po, kaya po nagsama-sama na po ang epekto, no? Yung dahilan. Kaya nagkaroon ng matinding baha dito sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Cebu, sa kung saan saan parte, sa Aurora Province, sa Quezon, sa Bicol. Eh kagagawa po ng tao yan, hindi po gawa ng Diyos yan. Law of nature po yan. Naka-fix na po yan eh. Ginawa po ng Diyos yan na yung tinatawag na law of equilibrium, siyempre. Halimbawa, wala nang ihigop ng tubig doon sa ating kabundukan, siyempre bababa yan. Doon tayo babahain sa baba kasi nga sinira natin ang ating nature, ang ating kalikasan. Tapos yung mga tao pa, kagaya ni Gina Lopez to, siya may malasakit pero hindi nga po natuloy. Sinasagasaan nga po. Dito sa Cebu, mayroong kilalang personalidad na gumagawa ng subdivision doon sa may bandang kabundukan na. So, saan pinakialaman natin eh? You are limiting our We are going beyond our limits. Dapat may limitasyon. Ito, dito lang tayo, doon naman sila para walang baha. At isa pang dahilan, mga abusado tayo mga tao kung saan saan tatapon ng basura. Kaya siyempre nagbabara yan sa kanal. Mga ano tayo, mga dugyot, mga balahura, mga di ko alam kung anong pwedeng i-term natin. Wala tayong disiplina. Sa ibang bansa, naghahanap talaga sila ng basurahan, doon nila itatapon. Tayo lalo na sa may mga creek, sa may Pasig River. Nako, buti na nga lang nung umupo si Tatay Digong ay medyo nalinis na yun dyan. Talagang seryoso siya sa paglinis ng Pasig. Kaya nalinis. Pero bumabalik na naman ang mga kababayan natin kung saan saan nagtatapon, doon na tumatae, doon na naghahagis ng mga lagim, doon sa matubig na lugar, mga kanal. Tapos yung basura, kung saan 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 tinatapon. So, basura, flood control projects na naabuso, mga ghost projects, ang pagsira ng nature, yun ang dahilan ng baha. Ang lindol naman ay ano yan eh, may mga lugar talaga na tinatawag nilang fault o ring of fire na built-in na yan sa structure ng mundo, yung Earth's crust or Earth structure. May mga lindol talaga kasi nga may mga bulkan dyan, mga volcanic formation. Pag pumutok yan, siyempre lilindol. Ngayon, kung natapat ka doon sa area na yon, kasama ka sa magkaroon ng malaking damage o sakuna. So yun po yung mga factors na yun. Huwag po nating sisihin ang Diyos. Wala po kasalanan ng Diyos yan. Bakas kung pwede lang magsalita ang Diyos, ba, ano ba kayo? Bakit niyo ako sisisihin? Binigyan ko na kayo ng bundok, binigyan ko kayo ng gubat, binigyan ko ng tubig. Manage your environment. Yun ang gusto ng mangyari ng Diyos. Mahalin mo ang inang bayan ng nature. Oh, Mother Nature, mahalin niyo. Kasi pag hindi niyo minahal yan, inabuso mo yan, babalikan tayo sa in terms of baha, yan, lindol. Kaya yan marami sakuna. Tapos sasabihin nila, nako, pinaparusahan ng Cebu, pinaparusahan ng ganitong lugar kasi nga marami makasalanan. Hindi po, tayo po mismo ang gumawa ng ating sakuna. Tayo ang gumagawa ng ating punishment. Yun po yun. Yun po ang malinaw. Ano ngayon naman, may mga naghuhula-hula na ganito, may darating pa ng mga sakuna. Normal po sakuna. Nung unang panahon, marami na pong sakuna, marami na pong lindol, marami na pong mga ulan. In fact, sa China, yung lindol dati, ilang, ilang libo, ilang daang libong namatay sa lindol na yan. May mga tsunami. Dati sa Pagadian City, naalala ko, bata pa ako, marami namatay, karoon ng tsunami po, no? Nature po yan. Kahit hindi mo hulaan yan, lalabas talaga yan. Lalabas po talaga yan kapag Talagang na ano na, nasaktan na ang ating Mother Nature. Yan ang kanyang balik sa mga tao. So, ito lang po, no? Ang akin lang po masasabi na kailangan malinis tayo sa basurahan natin. Huwag nating pakialaman ang mga lugar na dapat ay doon na lang, yung mga kabundukan. Huwag na natin gawin subdivision. Dito lang tayo sa bandang baba. Kasi ang epekto po, nababaha po tayo. Mabuti nga itong Metro Manila ay meron tayong Sierra Mountain Mountains, no? Sierra Madre Mountains na nakatulong sa pagsangga o pag-protect sa atin sa malalakas na hangin at bagyo. Okay? So hanggang dito na lang po, si King Prince po. Lagi po tayo mag-ingat. Lagi tayo malinis. Huwag tayo maging kurakot. Maging seryoso tayo sa ating paglilingkod bilang mga government officials. Huwag tayong magtapon-tapon ng mga basura kung saan-saan. Huwag tayong makialam sa mga lugar na hindi na dapat gagyan ng subdivision para hindi tayo balikan ng ating inang nature, okay? Ito po si King Prince. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.